Hello, good morning guys! Good morning po sa inyo. Isang umagang puno ng pag-asa at isang umagang nakakatuwa ng, at nakakataba ng puso guys kasi ayan po si Kuya, nakita ko na naman po ang aking Kuya George. Si Kuya George po ay isang P W D. Hindi na po siya nakaka-work gawa ng na-aksidente po siya sa paa, tapos nagka-problema na yung paa niya kaya hindi na rin po siya makapagtrabaho. Pero ayan po, ganyan po siya minsan, ha? Bakit sinabi kong minsan? Kasi po minsan okay po yung pag-iisip niya, minsan din po ay may sarili siyang mundo. Si Kuya George po ay isang masipag na laborer, naging laborer, naging mason, tapos naging skilled worker sa paggawa ng mga bahay at kung ano-ano pa sa pagta-tiles. Ganyan po siya kasipag dati. At marami din po siyang friend. Si Kuya po ay maraming mga kaibigan, halos uh, taon o uh, weekly, buwan-buwan, ganyan. Halos weekly, araw-araw, nag-iinuman po sila. So, hindi po buo yung araw ni Kuya kapag hindi po siya nakakapag-inom after work. So, masipag po yan at mabait na kuya. Lalo nung yung ate ko ay nandito pa, magkasama silang dalawa, maganda yung sama nila. Tapos, syempre si Kuya, napabarkada, nagkaroon ng mga kaibigan. Kaya ganun po guys, kung saan-saan na lang napunta na magiinom. Tapos panay aksidente po siya dati sa motor. Kaya kung tatanungin nyo kung bakit minsan okay siya at minsan naman po ay meron po siyang uh, sakit sa pag-iisip, char, hindi. Meron po siyang minsan hindi mo maintindihan kung may sariling mundo kasi kinakausap yung sarili, kung ano-ano yung sinasabi. Tapos, ayan po guys. Anyway, ganyan na siya po ngayon. Hindi na, wala na po siyang permanent work. Wala, hindi din naman po siya nagtatrabaho. At yung inaasahan na lang po niya pang araw-araw, ayan po kanyang ginagawa. So, ayan na lamang po ang kanyang ginagawa everyday kapag po ay sinisipag po siya, nagtatanim po siya ng mahilig po siyang magtanim, basta po ay pwedeng kainin. Katulad po ng kamoting kahoy, balinghoy, tapos yan na nga pong saging. Yan po yung madalas niyang tinatanim kasi kapag po daw ay bumunga, nagkaroon ng uh, bunga, ay meron daw pong kakainin. So sa ngayon po bilang isang kuya, ginagawa naman po niya ang lahat para po siya ay mabuhay at masipag din po yan sa gawaing bahay. So diyan na lamang po niya nilalagi ang kanyang araw-araw ang kanyang buhay sa paggawa sa bahay, naghuhugas ng plato, nagluluto, tapos nagtatanim. So kung minsan po ay makikita mo siyang hindi maintindihan, minsan naman pagka okay na po siya ay maiintindihan mo naman po na gusto pa rin niya pong mabuhay, gusto niya pa rin pong magkaroon ng halaga ang kanyang